Pag-aalala sa kayamanan na nakakapayat. Nag-aalala ka sa tindahan mo na baka may mga taong magnakaw. Baka may mga magnanakaw. Nag-aalala ka sa ano mo, sa pera mo sa bangko, baka biglang ang bangko ay, 'di ba, magsasara o ano, mabankrupt, no? Nag-aalala ka sa mga taong nangutang sa'yo, baka hindi nagbabayad. <laughs> Nag-aalala sa kayamanan. Bunga ng pagpupuyat at kawalan ng pahinga dahil sa sobrang paghahanap buhay na umabot na inabutan na ng madaling araw sa kakatrabaho. Kaya yun, pumayat. <laughs> Ang labis na pag-aalala sa hanap buhay ay di na nagpapatulog sa gabi kasi nga gustong kumita ng malaki para may pangkain o pantusto sa pag-aaral. Di ba ganun yung nangyayari sa mga tao ngayon? Parang malubhang sakit na ayaw magpatulog. So parang para kang insomnia. So mas sobra pa doon. Puspusang nagtatrabaho ang mayaman upang magkapal siya ng salapi. Sa gayon, pagtigil niya ay maaari na siyang magpasasa sa buhay. Ngayon, yung ginagawa ng kaibigan ko din, sabi niya, kailangan daw niya magkumayod ng kumayod, kailangan daw niya na magkaroon ng madaming negosyo, mga something ganon, para yumaman na siya. Para pag mayaman na daw siya, hindi na daw siya masyadong magtrabaho daw. Parang sarili na naman daw niya yung aatupagin niya. So yun. Nagpapagal din ng mahirap ngunit wala namang naiipon, no? Parang sinasabi nila na lagi na lang maakyat yung pera pero wala namang, ang tawag daw, lagi na lang nagre-release sila ng pera. Tapos mabagal kung, yun nga, no? Madadagdagan yung pera nila o mabagal yung, ay, may salita yun, may tawag sila doon na parang, tawag nito, mabagal yung pagpasok sa wallet nila, parang something ganun. Paano ba yun? Basta may ganun yung salita eh. So yun. Sa gayon, pagtigil niya, maaari na siyang magpasasa sa buhay at mabibili niya kung anong gusto niyang bilhin. Di ba gano'n naman yung mga goal ng taong gustong yumaman para mabigyan nila ng gusto ang kanilang pamilya, di ba? Mabigyan nila kung anong mga kahilingan, mga ganon. Mapagtapos ang pag-aaral, magiging hayahay yung buhay, hindi na maghihirap, yun. Pero yun nga, no, nag-iipon yung dukha, grabe yung trabaho niya, pero at the end of the day, dukha pa din siya. <laughs> So yun. Ang labis na nagmamahal sa ginto ay mahirap maging banal. Siyempre, kapag labis mo mahal ang pera, gagawin mo ng lahat para lang magkapera, palagi ka na lang nagkakasala ng dahil sa pera, dahil sa ginto. So, siyempre, no, kung halimbawa, ang trabaho mo ay broker ka, palagi ka na lang nagkakasala sa pera, no?
Papatungan mo ng malaki kung may halimbawa nagbebenta. Magpatong ka ng malaking halaga ng pera. So yun. Dahil sa salapi, palaging nagkakasala. So ang gahaman sa pagkita ay malamang magkasala. Gahaman ka sa pera, gahaman ka sa kita. Talagang palagi ka magkakasala. Magkakasala ka. Mamamon ka, guys. Ma-take over ng mamon. <laughs> Mammon God. So mahirap talaga magpakabanal para sa taong mukhang pera, no? Mukhang pera. <laughs> Ang gahaman sa pagkita ay malamang mag-asala. Dahil sa salapi ay marami nang bumagsak at lubusang napahamak. Dahil sa salapi, maraming na salvage. Dahil sa salapi, maraming naging addict, na kulong. Dahil sa salapi, madaming naging na bankrupt na mga negosyo. Dahil sa salapi ay maraming buhay ang nawasak. Dahil sa salapi, guys, ay maraming taong nagbenta ng kanilang laman. Dahil sa salapi din ay madami ding tao na namasaker, na mga ganun. Ibig sabihin nito, guys, ang pera, ang pagmamahal sa pera talaga ay nakakamatay. Nakakamatay ng kaluluwa, pati na din sa physical. So, yun. Para sa mga sumasamba sa salapi, ito ay isang patibong. Ang gagawin ni Satan, gagawin niyang lahat, guys, para mapasok ka sa kanyang trap. Isa itong patibong para sa kalaunan ay ikaw ay maghirap, para ikaw ay parusahan. Parang gagawin yung patibong ang pera para kalaunan, nang pag ikaw ay natangay ng kanyang patibong, guys, ikaw din ay mamamatay. So madami ding napatay dahil sa utang, dahil sa paggagarantiya, lalo na yung mga malalaking halaga, kaya wala na silang, sa sobrang galit nila guys sa malaki yung babayaran nila, kaya sila'y pumapatay. At ganun din ang mga politics. Dahil sa pera, dahil malaki ang sahod, o madami silang makurakot sa pagiging mayor, gobernador, etc. Kaya pumapatay sila para wala silang kalaban sa eleksyon, <laughs> sa posisyon. Kaya sinisira ng kaaway ang buhay ng tao sa pamamagitan ng pera, especially sa panahon na napaka-krisis, di ba? Sa panahon na walang-wala ka na, gagawin mo na ang lahat. Kaya yung iba nga, nag-abroad, nagiging illegal, <clears throat> di ba? Yun iba, dahil yun sa sobrang hirap ng buhay.
Tapos makakapag-isip ka ng madaming mga yung sugal, no? Sugal sa buhay mo na tawag ito, parang nakikipagsapalaran. So dahil yun sa hirap ng buhay, kaya ginagamit ni Satan ang pera para maghirap lalo ang tao sa hinaharap. Katulad na lang ng ate ng dormmate ko, guys. Nagpunta siya sa ibang bansa, hindi siya nagustuhan. No, yung pera na ginagastos para sa papunta niya doon sa ibang bansa, guys, ay hindi ko alam, hindi ko din sure kung nabayaran na ba niya yun. Pero yun nga na after niya doon, nakapagpunta nga siya ng Middle East, pero binalik siya ng employer doon sa agency. So pagbalik doon sa agency, guys, no, nagstay pa siya for how many months doon kasi wala siyang pera para pambalik sa Pilipinas. Pabalik sa Pilipinas. So ang nangyari sa kanya, guys, sobrang naghirap siya lalo. So pagka-uwi niya ng Pilipinas, guys, wala pa siyang pamasahe. Delivery siya, guys, ng isang Pinay din na naawa sa kanya. Delivery siya. At pagdating ng airport doon sa lugar nila, guys, wala din siya pamasahe. Sobrang layo ng airport. Wala airport papuntang lugar nila. So, yun. Ang nangyari, no, yung perang sakto lang din talaga para makakain sa araw na yan, napunta sa pamasahe niya, no? Naibigay ng dormmate ko. Yun, nakapagsapalaran. Dahil yun sa pera, guys. So, ang lahat ng nangyayari dito sa mundo ay kagagawa ng dyablo. Lahat ng kahirapan, lahat ng mga temptation na yan, guys, lahat ng yan ay galing sa dyablo. Si Lord lang talaga ang taga-rescue. Lahat talaga ng tao nagkakamali, no? Nakikipagsapalaran, sinusugal ang sarili. Lahat ng yan dahil sa gawa ng dyablo. At dahil doon naawa si Lord Jesus Christ, dahil mahal niya ang tao, kaya niya laging si Lord ang gumagawa ng paraan. Kaya laging si Lord ang gumagawa ng paraan. Lagi niyang nire-resolba ang lahat ng gusot ng nagawa ng tao dahil sa kagagawan din ng dyablo. So, kumbaga, si Satan ay tagasira, si Lord ang taga-fix. Diba? Kaya yung sinasabi, kahit 1,000 times tayong dinadaw ng kaaway, more than pa sa 1,000 times tayo pinupush up ni Lord Jesus Christ. Yun nga. Kaya kahit matumba, kahit mahirapan ang tao sa pakikipagsapalaran, mga problema na yan, talagang sumusunod yung Fixer. <laughs> Yung taga-fix. Yung fixer na yan, yun si Lord Jesus Christ. Matutumba, madadapa ang tao, pero talagang binabangon, finifix ni Lord lahat. Yun yung nakakaganda, guys. Kasi palagi tayo nagkakasala noon, madami tayong ginawang hindi maganda. Pero talagang sinusundan tayo ng Panginoon. Kasi siya ang nag-aayos ng lahat ng sinisirang buhay ni Satan. Sinisirang kaluluwa, yung reputasyon, kung ano man yan, sinisira ng kaaway, talaga sinusundan ni Lord Jesus Christ. Inaayos niya. So yun guys, yung nakakaganda doon, oo, nire-rescue tayo ng ating tagapagligtas na si Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Ngayon, na maganda doon guys, kasi kilala pa natin si Lord dahil nagpakilala siya sa atin. Kasi kung hindi nagpapakilala si Lord sa atin, guys, wala din tayo. Kung hindi din bumaba ang pagmamahal ng Panginoon Jesus Christ, wala din tayong magagawa. So yun. Mapalad ang yumaman ang hindi nagkasala, di ba? At hindi nagpakahibang sa paghabol sa salapi. Kasi nga madaming tao dahil sa gustong yumaman sila, nasadlak tuloy sila sa masyadong, sa madilim na daan. Nasadlak sila sa problema lalo. So, sino siya na dapat nating parangalan, di ba? Siya lamang sa kanyang lahi ang nakagawa ng gayong kamangha-manghang bagay. Sino ang nakaranas ng gayong pagsubok at nagtagumpay? May katwiran siyang ipagmalaki ito. Nagkaroon siya ng pagkakataong magkasala, ngunit hindi siya nagkasala. No? Ibig sabihin nun guys, nagkatawang tao siya na makasalanan pero never siya nagkasala. Dahil tinutuwid niya o nagbibigay example siya sa mga taong nagkakasala o makasalanan. Maaari siyang gumawa ng masama ngunit hindi niya ginawa. Yun, ganun din ang mangyayari sa taong filled with the Holy Spirit ni Lord Jesus Christ. Naririnig, nakikita mo yung mga kasalanan pero hindi mo ginawa, hindi ka nagkasala, no? Naririnig mo yung mga music na yan, nakikita mo yung mga taong gumagawa ng kahalayan pero hindi mo ginawa kaya hindi ka nagkakasala. Ganon. So yun guys. Sinabi ni yun nga. Kung tutuusin, kaya ni Lord Jesus Christ gumawa ng kasalanan, pero hindi niya ginawa yun guys kasi siya ang exact representation of the invisible God. Ang face ni God, ni Lord Jesus Christ, ang face ni God ay katulad ng face ni Lord Jesus Christ. Di ba? Siya nga ang representative ni the invisible God, ng invisible God, ni Lord God. Yeshua HaMashiach, no? At yun nga, sino siya? Yun nga. Dapat dito'y magiging matatag ang kanyang kabuhayan at pupurihin ng buong bayan ang mga ginawa niyang kabutihan. Dahil the good example si Lord Jesus Christ.
Pinadala siya as a tupa in the midst of lobo, sa mga lobo. Tawag ito, in the midst of a sinful world. Parang ganon. Kaya napapalibutan siya ng mga lobo, something ganon. Yan, ganon din ang gagawin ni Lord Jesus Christ sa atin. Kahit pa tayo ay kasama natin yung mga worldly nating mga magulang, pamilya, ganon. Pero gusto ni Lord na hindi gagawa ng anong ginagawa nila. Kasi you are and we are the light of the world. Yun. We are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. So ginawa tayo ni Lord as example. Kaya siguro pinapauwi na din ako sa amin para mag-set as example din kung anong dapat gawin, kung anong gusto at ayaw ni Lord Jesus Christ. Yun. Ganon din yan sa inyo guys. Na maging good example. Kasi madami mga mata kapag sinasabi kasi, ay ano yan, born again yan, ay ano yan, nagbabasa ng Bible. Ibig sabihin, dahil doon nagsisimula na silang tumitingin sa'yo. Tinitingnan ka na, anong ginagawa mo, ano bang good example ka ba, yung mga sinasabi mo, no, yung mga, kung anong mga ginagawa mo sa araw-araw. So, kapag gano'n ang mangyayari sa tao, guys, magiging matatag siya dahil hindi siya pababayaan ng Panginoon na siya ay mabuwal. Yun. Tungkol sa pagdalo sa mga handaan, guys, na hindi lahat ng party kailangan mong puntahan. Mga walang kwenta ng mga party-party. Kapag ikaw ay naanyayahan sa isang maringal na piging, huwag kang magpakita ng pananabik at magsabing mukhang masarap ito. Na para kang patay gutom, tingnan. <laughs> Ano? So, pag halimbawa daw, ikaw daw ay imbitay sa mga ganong klaseng party, kailangan daw maging wise ka. O hindi yung basta-basta, ay, ang sarap niyan, ano ba to? Ay, gusto ko to. Parang gusto mo nang hakutin yung pagkain, gusto mo magbaon. <laughs> Parang ganon. Bring house. <laughs> Oo, dapat pakipot. <laughs> Pakipot, kunwari. <laughs> Kunwari, ano, parang patingin-tingin lang pero gusto mo nang hablutin. <laughs> Joke. Hindi halatang gutom, tama, Ab. Na hindi magpapahalata na ikaw ay sabik sa pagkain. Tandaan mo na masama ang katakawan, yung gluttony, di ba? Yun yung mga nangyayari ngayon sa mga mukbangers, guys, na maagang namayapa <laughs> dahil sa katakawan sa pagkain. At sa lahat ng nilalang, walang kasintakaw ang mata, di ba? <laughs> Kasi pag na-curious ka kasi, ang una-unang gusto talagang, ang pinakaunang ginagamit mo ay mata, di ba? Curious ka sa mga bagay, masatisfied ka. Kaya nga, to see is to believe ang tao. <laughs> Gusto nila masatisfy ang kanilang mga mata. Gusto nila makita kung ano yung Mga bagay na di pa nila nakikita. Gusto nila yung pag na-curious sila, makikita nila, ma-satisfied yung mata nila. So yung mata ang pinaka matakaw sa lahat. Kaya naman, napakalimit itong naluluha. <laughs> So, napakalimit itong naluluha ang mata. Kasi nga sa katakawan, ito din yung nagsisilbing camera mo, no? Camera sa mga bagay-bagay. Huwag mong dadamputin ang lahat ng iyong makita. Siyempre, dapat piliin mong mabuti. Di lahat ay pwede mong kainin. Di lahat ng salita pwede mong pakinggan. Di din lahat ng kanta pwede mong kantahin. Di din lahat ng kanta ay pwede mong pakinggan. Hindi din lahat ng mga taong, di ba, dumadaan, kailangan mo silang tingnan talaga, no? Tapos pag nasa simbahan, na feeling mo ikaw tinitingnan. <laughs> Kaya lumilingon yung tao. So yun. At huwag kang makikipag-unahan sa pagdampot ng pagkain. So huwag kang makikipag-unahan. Hayaan mo sila, sige, hayaan mo silang unang kumuha ng pagkain. Ganon. So yun. Dati talaga guys, <laughs> share ko sa inyo. Gusto kong gusto ko yung mga kanta ni Avril Lavigne. Tapos hilig ako sa mga rock, ganon. So para akong <laughs> tawag dito, parang natakaw, parang kung sa pagkain natakam kumanta, parang ganon. Matakaw kumanta, <laughs> something ganon. So hindi ko nagustuhan yung mga, naalala ko yun na hindi mo kailangan pala makipag-unahan, hindi mo kailangan makipagkompetensya. Sobrang yabang <laughs> talaga pagdating doon sa kanta. Kaya doon naintindihan ko na, pangit pala yung ganun talaga. Kaya dapat talaga magbasa ng salita ni Lord. Kasi doon maiintindihan mo, malalaman mo anong kasiya-siya sa mata ng Diyos o sa tao, yung mga hindi na kailangan hindi mo gawin, <laughs> mga ganun. Malalaman mo sa Bible talaga. Alalahanin mo ang damdamin ng iba batay sa sarili mong damdamin. Na para ilagay mo yung sitwasyon mo sa sitwasyon nila para maintindihan mo kung anong damdamin nila, kung anong nararamdaman nila. At maging maunawain ka sa lahat ng pagkakataon. So kung maubusan ka ng pagkain, huwag mong sabihin na ano ba yan, wala na akong pagkain. <laughs> Narinig ko yan dun sa may isang member dyan. Ano ba yan, ayaw niyo ata akong pakainin, mga ganun. So kapag ganun, alalahanin mong damdamin ng iba din. Pag halimbawa, hindi siya bawal siya sa pagkain na yan, so siguro maglagay ng iba pang pagkain na pwede siya. Magluto ng pagkain na pwede siya. At so yun nga, yun nga, no, kapag naubusan ka din, no, ng pagkain dahil sa inuuna mo sila, dapat maging ano pa din, yung marunong umunawa, no? Maunawain sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, hindi sa lahat ng panahon. Kasi sa lahat ng panahon din, kailangan mo din pagsabihan ng tao. <laughs> Hindi dapat itolerate lahat. No, may mga panahon din na kailangan mo itolerate, meron ding hindi.
Kainin mo ang anumang nakahain sa'yo na parang para kang isang maginoo, ha? <laughs> So parang kumain ka na parang hindi baboy. <laughs> Hindi animal kung kumain, no? So kumain ka ng simple, pasimpleng kain, no? <laughs> Ganun. Hindi yung pangbaboy na yung style, no? Yung maginoo daw. At huwag kang magpakita ng magaspang na asal kung hindi mo nais na ikaw ay kamuhian. So, tulad yan na huwag kang halimbawa kung konti na lang yung pagkain, tapos bigla mo hilain yung pagkain kasi nga wala na sa'yo natira. <laughs> So parang sabihin na, ay, ano ba yung pangit ang ugali? <laughs> Parang gano'n. So wag magpakita na parang ano no, yun yung pangit na ugali. Dahil yun nga, kahiya-hiya. So nang hindi ka yun nga, nakakahiya pag gano'n.